Napakakalma ngayon, guys. Hi guys, dito pala ako sa tabi and ayun sila. Nililinisan nila yung ano, yung lambat kasi sobrang daming sumabit na shell kagabi. Di lang natin sure kung papalaot ngayon or pahinga muna ang mga boys. Parang ngayon pa lang ata naglo-low tide, guys. Pupunta kami ni Madam, guys, para makita natin or malaman natin kung anong update, kung papalaot ba sila or hindi.
Ako na yan.
Kakarating nga pala lang namin ni Madam, galing kami sa Bulan dahil may binili tayong pang decorate.
Ito rin.
Ay, maano talaga, madulas.
Okay, nilagyan nila ng ano.
Madulas, guys! Ayan, magpapaalam kami.
Let's go.
Gandang di inaasahan. Kung hindi na sila babalik dito sa tabi, tapos diretso na sila papalaot, eh sasama na lang kami. Malabo dito ang tubig, guys. Marami ng mga tinik, guys, pero makulit itong si Madam. Ayoko na sanang pumunta. Okay guys, nandito na naman tayo, papalaot. At same situation, bababa na naman ulit tayo sa ating kaharian. Nangunguna dyan si Kuya Vic. Apat na kami ngayon dito, hindi ko alam kung sino pa yung mga kasama na susunod. Apat pa, so walo tayo. Kaya ba tayo ng bangka, guys?
Kaya ka ba?
Ha? Kasi kung hindi kaya, eh, kami ang mag-a-adjust ni Madam. Mahirap na, aray. 7 lang pala, hindi 8. So, sakto lang yan. Ang kasama ngayon is si Engineer, si Rydel, si Chris, si Madam, ako, si Unak, and si Kuya Vic. Yan. Medyo maingat po kami sa aming bawat hakbang ni Madam dahil hindi natin makita yung tubig. I mean, kung anong meron dun sa tatapakan pa dahil sobrang labo ng tubig ngayon, guys. Sa mga bago pa lamang pong nakapanood ng aming videos, welcome po kayo sa aming page, sa aming tahanan. And sana mag-enjoy po kayo. Ito nga po pala ang buhay namin dito sa Butag, Bulan, Sorsogon. Napakakalma pala ngayon, guys, kahit medyo malayo na talaga kami sa tabi. Sana hindi lumakas mamaya kasi tatambay kami dahil mangangawil kami. Napakadami pala guys ngayon ng naghuhuli ng isda.
Ano ba, naglalagulo? Ano ba, tawag doon?
Pupusit.
Naglalagulo ah.
Naglalatag na sila ng lambat, guys. Tapos pagkatapos nito, dito kami magtatambay kasi mangangawil kami. Hopefully, makahuli.
Yo.
Baliw. Meron guys, may pusit guys.
Oh!
One down.
Diretso, diretso lang hatak. Bugto kang bugto. Para sa Yan, oh, bye.
Wala. Isang oras ngayon is 6:42. And as of the moment, palutang-lutang tayo dito sa may tapat ng pier. And mga 7 o'clock, hahatakin na natin yung lambat habang mga boys ay may bonding time. Okay guys, papunta na kami sa lambat.
Kaya na kailangan pag
Okay.
Napakaganda ng panahon ngayon, guys. Sobrang kalmado ng dagat kahit medyo ano kami, lawod.
Bitay ha, iyo ha. Ito, siguro.
Sabit daw, guys.
Sa pilo na lang.
Guys, kakaangat pa lang ng ano. Meron? Ay, shell?
Shell? May
Meow, meow, meow. Ganun din, shell na naman.
Ano
Pa, guys? Uy, ay, nahulog. Ayuhoy!
Iba talaga
Guys, dire-diretso na to, guys. Uy, abang mo yung ano.
Mati mo na, eh. Sa bato kasi mati.
Ano yun?
Ayan pa po, buraw pa po, buraw pa. Oo, ay, nakain na ano. Kanasi ba yan?
Wala siya.
Sayang. Baka na ano yung mga nandun.
Wala na.
Guys, meron ng paangat. Ayan na, buraw. Buraw, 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 buraw.
Ito lang, sundin mo.
Ayan guys, meron dalawa. Sige, sige, ay, pusit. Uy, pusit. Buraw po at pusit. O, ayan pa. Sunod-sunod na ito. <laughs> Uy, malaki plastic pala. Oh, no! Po, pusit. Putit.
Kuan, kinaon na.
Ay, kinain. Ha? Ah, meron na ito. Andito pala. Saan pa ako nakatingin, guys? Andito na pala sa harap ko.
Ayun na, kuha natin eh.
Ito.
Sabi lang ha. Ay, aliyan mo na tayo sa ulo. Sa ulo mo na kayo.
Ayan na guys, paangat na. Uy, ay, may ano.
Ang kalit na.
May ano na naman siya. May kalit na naman.
May kalit, di ka mabig. Nagdudugo daw.
<laughs> May kalit na, guys. Paano pa kaya yan sa bandang dulo? Pero sana hanggang ganyan lang ha. Maliliit lang. Huwag lang ano. Halos inubos ng butete.
Siguro
Uy, ay ano mo, uy, ano mo, uy. Wow, kanasi, kanasi. Kanasi.
Ay, kanasi.
Ito na.
Uy, wow.
Tanggalin natin yan.
Woohoo. May on pa daw, guys. Ah, wow. Wow. Ay, kaso may mga ano, guys. May mga kakain siya. Pero okay lang yan.
Ha?
Wag lang ano. Meron na? Ay, ano ba yan? <laughs> Napakadami nating struggle ngayon, guys. More on ano, medyo madaming basura natin nakukuha. Siguro dahil sobrang lakas ng nakaraan. Yung sunod-sunod na araw malakas yung dagat. Baka napunta dito. Char.
Wala na, wala na. Okay na. Nagkaya ka ba? Ang kaya mo naman pala.
<laughs>
Ng buhay.
Ang lalaki ng buraw, guys, oh. Woohoo! May hahabol pa ba, guys?
Pili-pili wala sa... Ha?
Mga galunggong, guys. Ano yan, mga may ano, kain? May mga kalit. Yan, guys. Guys, itong aming huli. Malalaki.
Nandiyan mo, mga 5 kilos?
Lampas.
Tres.
Wow. Pauwi na kami, guys. Hindi na naman tayo na zero.
Tatanggalin natin guys ang shell bago tayo tuluyang umalis dito sa bangka kasi tayo ay manghuhuli ulit bukas ng isda.
Hindi, pabalik ka.
Ito ang aming huli guys for tonight area. Dalawa sana yung pusit guys, yung nahuli ni Una kanina kaya lang nakawala or nahulog. Sobrang taba guys oh. Laki ng mga ano doon. Sayang may mga ano na oh, konting kagat. Tapos ito, pang maliit. Okay lang, pang ulam na guys. Ito pa oh. May kain na. Ito pa guys oh, oh buo. Ano pa naman? Sige. Tambay ka lang kung may uulamin ka. Char!